sixteen number already, quite a lot. So by the way, from our bottom of my heart, a million time, thank you so much.
Masayang winelcome ni Nawat Itsaragrisil ang mga kandidata ng Miss Grand International twenty twenty-four para sa special gala dinner bilang opisyal na pagsisimula na ng kompetisyon ngayong taon, kung saan magaganap ang Grand Coronation ngayong darating na October twenty-five. Sa special gala dinner ng M G I twenty twenty-four ngayong gabi para sa mga kandidata, nagbigay ng mensahe si Nawat Itsaragrisil kung saan pinasalamatan niya ang mga kandidata sa pagdalo at pagsali sa kompetisyon ngayong taon.
sixteen number already, quite a lot. So by the way, from our bottom of my heart, a million time, thank you so much.
Inihanda ng pamunuan ng Miss Grand International ang mga masasarap na pagkain para sa mga kandidata na siya namang na-enjoy ng mga kandidata. Kahit na special gala dinner lamang ito, ngunit patalbugan pa rin ng mga kandidata dahil opisyal na ngang nagsimula ang kompetisyon at isa-isa na silang ina-assess ng M G I organization at sinisipat-sipat kung sino sa kanila ang karapat-dapat sa korona. Kaya patalbugan ang mga kandidata sa kanilang pag-aura sa kamera. Patalbugan rin sila sa kanilang mga pangmalakasang evening gown at hair and makeup para mapansin ng organization. Ngunit hindi naman nagpakabog ang pambato ng Philippines na si C J Opiaza. Tinodo rin niya ang kanyang pangmalakasang hair and makeup. Suot nito ang kanyang simple na pink dress, pero kahit na simple lang ang kanyang dress kumpara sa mga naggagandang evening gown ng mga kandidata, ay nag-stand out pa rin siya dahil sa kanyang nag-uumapaw na pag-aura at confidence. Ipinost pa nga niya ang close-up pic ng kanyang hair and makeup para sa special gala dinner ng M G I na talaga namang pasabog kung pasabog. Nilagyan pa nga niya ito ng caption na mapamuksa. Abangan raw ang magaganap na grand coronation ng Miss Grand International twenty twenty-four ngayong October twenty-five dahil sa mga pasabog na kanilang inihanda. At inaasahan naman ng mga Pinoy pageant fans na maiuuwi ni C J Opiaza ang kauna-unahang korona para sa Pilipinas.